Kumusta mga hunters? Nagbabalik po Kalemae oh nine. Napakainit, no? Pero siyempre tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating uh, mga kinukuhang mga barya, no? Mga B S P series, mga U S P I. Meron ako ditong nakuha at uh, papakita ko po sa inyo para dun sa mga baguhan, alam nila kung anong taon yung patuloy po natin kinukuha, no? Uh, ito aking nakuha ay mga limang piso, no? five piso B S P series coins. Unpacking natin, ha? At uh, kung mapapanood to ng ating uh, nakatransact, hindi ko na i-mention, no? Shoutout sa iyo, bro. At uh, natanggap ko na. Ito na siya mga ka-hunters, no? At uh, bago mag-comment na meron akong ganyan, lalong-lalo na yung mga baguhan, comment ng comment na meron akong ganyan, tignan nyo muna, no, kung anong taon. Kasi maraming taon ng limang piso from nineteen ninety-five to twenty seventeen at meron na rin mga N G C yung puti. No, tingnan nyo muna yung inyong mga bulsa dyan o yung, yung mga naitab, naitabing barya ng mga limang piso, yung dilaw, B S P series. Baka meron po kayong taon na akin pong uh, patuloy na kinukuha at pinapalitan po natin yan. Papakita ko po sa inyo, no. Ito po yung mga uh, taon. Uh, ha? Bali, itong taon na to kailangan na uh, bago natin ipakita sa inyo, no. Tignan nyo muna, no. Kasi merong uh, altered, no. Ito yung mga kasama. Year two thousand. Semi hard to find po ito. Bali, pinakang previous na ito sa akin eh. At meron ding uh, year nineteen ninety-nine. Mga semi hard to find. Itong aking dalawang previous. Semi hard to find, no? two thousand and nineteen ninety-nine. Salamat sa previous. Pero meron din bumibili niyan mga ka-hunters sa grupo ko, no. At ito yung pinaka pwede natin palitan hanggang dalawang libo, no? two thousand. Kung ang taon ay year two thousand six. Kasi hard to find na po ito eh, no? Uh, depende po yan sa magiging condition. Pwedeng one five, two thousand, two five, three. No, depende. Kapag maganda-maganda, ay medyo mataas po yun. Itong ating nakuha ay uh, maganda pa naman, maayos pa, malinis, no?
Ayan, hindi sobrang umikot sa sirkulasyon kaya sharp na sharp pa yung kanyang details. No? Tignan ninyo, lalong-lalo ng mga bago, year two thousand six. At kung meron, aba, i-P M nyo na ako, i-comment nyo na sa akin dyan. At, uh, pwede nyo ipakita sa akin sa Messenger. Sa Kalemae Kilatis, doon nyo po i-P M sa akin kung meron kayong year two thousand six dito sa mga limang piso. Wala, aba, abang-abang kayo sa mga suk-, sukli na isusukli sa inyo. Tignan ninyo, baka makakuha kayo ng year two thousand six, five piso B S P series. Kaya ayan po ang ating info ngayon. Huwag kalilimutan mag-join sa ating membership nang sa ganun makapasok sa ating mga group chat at dito sa ating page. Mag-follow po kayo and subscribe. Ganon din sa ating YouTube channel. Pakishare ang mga video. Maraming salamat po. God bless. I'm out.
Young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.